Good morning mga katornilyo. So magkakabit ako ng fuel filter. Ito yung bagong fuel filter na binili ko. Ito yung lagayan niya. So, lalagyan ko muna ng diesel. Kabit ang filter, lagyan ko muna ng diesel na pondo. So dito, magde-drain ako sa tangke. Ito yung tangke. So kukuha muna ako ng diesel. Ito, bubuksan ko yung drain plug. So ito na, may diesel na siya. So nilagyan ko na siya ng pondo. So dito nakakabit yan. Pang Isuzu Elf. Yan. Yan, so yan na nakakabit mga katornilyo. Fuel filter. So yan. So, kaya ako pinalitan ng fuel filter kasi hindi ganong makahatak. Walang galit ang makina. So, pumupugak-pugak. Kaya marumi na yung fuel filter. At saka dito sa strainer niya, may strainer yan dito sa banjo bolt. Yon, yung banjo bolt na yan, may strainer. So nilinisan ko na yan mga katornilyo. Ito na lang yung pinalitan ko yung fuel filter para siguradong hindi na siya wala nang dumi, hindi na siya babara dun sa strainer. Yan. So, yan. Higpitan na lang yung mga katornilyo. So Isuzu Elf to mga katornilyo. Yung makina niya 4HF1, Isuzu Elf 4HF1 ang makina. So yan ang kanyang katawan. Ito naman yung ulo. Higpitan. Yan. Ginamitan ko muna ng filtering. Yung panghigpit ko, filtering. Yan, yung may katina. Para siguradong mahigpit at hindi tumagas at para hindi magkahangin. So yan ang tamang panghigpit yan mga katornilyo. So mahigpit na yan. Higpit nito ay alalay para hindi tas tong fuel filter. Ito lang yung gumagawa lang nito yung marunong mga katornilyo. Kapag hindi marunong, eh, mabubutas to, magkakahangin, magkakatagas. Yan lang mga katornilyo. Dito na lang yung banjo bolt.
So, ayan, banjo bolt na lang mga katorilyo. May washer yan. So, ito to, may washer dito sa kabila, sa loob. May washer din yan dito sa labas. Ayan. Para hindi rin magkatagas. Okay na yan. Kailangan niya may mga washer yan dito sa loob at sa labas. Ganon din dito sa isang supply. Ito yung supply na gagaling dun sa pump. Tapos ito naman yung supply papunta sa injection pump. Yan, para mag-deliver dito sa mga injector. So yan mga katorilyo. So higpitan na lang ito mga katorilyo. Higpitan na lang. Tapos i-blade. So ganyan yan mga katorilyo. Ganyan ang diskarte niyan. Kung mahina umatak yung makina nyo, walang galit ang makina nyo, barado. May dumi yan na nasipsip galing sa tangke papunta sa filter. Tapos pagbabara sa strainer. Papalitan nyo lang ng filter mga katorilyo. At saka linisin yung strainer. Ayan, mahigpit na yan. Higpit na lang. I-blade pump dito sa PT niya. Ito yung PT pump. Yan, bubulin lang to para labas ang diesel sa bleeder. Sa bleeder para matanggal hangin. Yan. So ganito pag-bleed yan mga katornilyo. So ito, luwagan nyo lang tong PT pump tapos bombahin. Yan. Kapag matigas na, yan, kapag lumalabas na yung diesel dito, kapag matigas na, so bubuksan dito ang bleeder. Dito yung bleeder. Bubuksan lang yung tong bleeder. Yan, bubuksan tong bleeder mga katornilyo. Kailangan lalabas yung diesel dito para yung hangin, lalabas yung hangin para hindi magkahangin. So yan mga katorilyo. So bubombahin dito, lalabas dito. Yan. Tapos ipipress dito, ilalak. Tapos isasarado na yan. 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 Okay na yan mga katorilyo. Tapos ilalak dito. Yan. Okay na yan mga katorilyo. Higpitan na lang.
So wala akong gamit na. Okay na yan, sarado. Papaandarin na lang to mga katorilyo, papaandarin. So okay na mga katorilyo. Okay na yung ano na, pabibirin. Okay yan. Tama na yung